Nay, Tay, wag na lang po kayo kaya magtrabaho. Lagi niyo po kasing sinasabi na kaya kayo nagtatrabaho. Kasi para sa akin na anak niyo, para sa pamilya, para mabigay niyo yung gusto ko. Eh paano po yun? Kayo po yung gusto ko. Kayo po yung gusto ko makasama. Kayo po yung kailangan ko. Miss ko na po kayo. Miss ko na po yung yakap nyo, kwentuhan at mga kulitan natin. Ang lungkot-lungkot ko po palagi, Nay, Tay. Araw-araw po ako nag-aantay na umuwi kayo, na makasama kayo. Sana po, kahit isang araw lang, Nay, Tay, makasama ko kayo. Maramdaman ko po na may nanay at tatay ako. Katulad po ng mga kaklase ko, nanay nila nag-aayos sa gamit nila bago pumasok. Nagluluto ng baon nila, naghahatid at nagsusundo sa kanila. Nay, Tay, ayaw ko po ng marangyang buhay kung di ko naman po kayo kasama. Wala po ako material na gustong bagay, Nay, Tay. Makasama ko lang po kayo araw-araw, sobra-sobra na.